Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magatubiling pindutin ang like and subscribe button. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo mga nalalaman kong spiritual, physical na lahat ng mga paggamot at mga orasyon. Dito po lamang matutuklas sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihin magkumbaba, magpakumbaba at isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan at huwag makalimot tumulong sa mga taong hihigapos sa hirap ng buhay, at ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa mga kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya't ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo ng ginawa mong kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ng ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ang orasyon sa healing water, Hiwaga ng Pangasinan. Kumuha po kayo ng glass transparent at kailangan isang basong tubig. Manalig muna na may paniniwala sa bago gawin ang healing water. Magdasal ng Ama Namin, sumasampalataya. Pagkatapos po ay hawakan nyo ang baso na may tubig gamit ang kanang kamay ninyo at ipatong ang isang kamay nyo sa ibabaw ng baso, tapat ng butas ng bahagyang nakaangat, nakabuka ang kamay, at sabihin ang mga salitang ito ng tatlong beses sa isip lamang nang hindi nakabuka ang bibig.
Narito po ang orasyon. Iibai, iimai, ilium, lamurok milam, igutak, isbatak, espiritum, maramatam, Deus Mater. Iibai, iimai, ilium, lamurok milam, igutak, isbatak, espiritum, maramatam, Deus Mater. Iibai, iimai, ilium, lamurok milam, igutak, isbatak, espiritum, maramatam, Deus Mater. Salin sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig. Dahan-dahan lang po lamang para huwag makamali at pagkatapos po niyan sabay ihip po sa basong may tubig at ipainom sa may sakit o kayo ang uminom. Ito po ay napakabisa po ito na orasyon, pang healing water. Pwede rin po ito sa ituturo po nyo sa mga tao na kailangan po nilang magbago sa buhay. Ito, number one po ito, magbago sa kanilang buhay pag nakainom po ng healing water na ito. Ito rin po ay pwede pong pampalayas ng mga masamang espiritu ang healing water na to. Napakalakas pong orasyon po ito na aking ibabahagi po sa inyo. Dito nyo lang po matutuklasan po sa Hiwaga ng Pangasinan at sa mga ipagkakaloob ko po sa inyo. Para hindi na po kayo maghanap-hanap po na po yung mga doktor. Kung kaya po nyo, gagamitin po nyo lamang ito kung yung sa isa puso nyo at isipan lang po, huwag pong ipagyabang para gabayan po tayo ng espiritong nagbabantay po dito at sa ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Sana po ay huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot po rin po ang bell icon. Sa gusto pong magpa-shout out po ay mag-comment lang po kayo sa baba at comment kayo para ma-shout out po kayo. At shout out po kay Bike Tayo Kabayan ng Berlindo Paliso at shout out po sa inyong lahat. Sana po panatili yung magkumpaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat po magmahalan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At pakaingatan lang po ito at huwag ipagyabang. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.